Hindi na nga ba mahalaga ang age ng oil, else mag-base tayo sa kilometer? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may nabasa lang akong isang article na related sa oil o pag-change oil, at sinasabi nila doon na hindi naman na mahalaga kung ano yung age ng oil. Kung sabihin na natin 2 taon na yung oil, eh okay lang. As ang pinaka dapat pagbasihan natin ay yung edad ng o yung kilometer ng oil, ano. Well, ako personally, ang opinion ko dito, no, hindi ako naniniwala sa ganitong klase ng article, okay, na kumbaga mag-change oil tayo. Kung halimbawa, mineral yung nilagay natin, scenario lang, mineral yung nilagay natin, every 5,000 kilometers or 3 months, yun yung recommended ko, no. Kung sabihin na natin yung mineral ay papaabutin mo ng isang taon sa loob ng engine, kasi nga magbe-base na tayo sa kilometer eh. Kumbaga, after 1 year mo na-accumulate yung 5,000 kilometers, eh hindi ba masisira yung makina? Well, para sa akin, ano, yung ganong age ng oil sa loob ng sasakyan o sa loob ng engine, eh there's a possibility na makasira yan. Pwedeng mag-accumulate yan ng oil sludge. Kasi nabasa ko doon, okay, meron nga daw silang mga tines na mga matatandang oil na daw at okay pa rin naman daw, okay pa rin naman daw yung performance. Pero ang problema, yung isang nakita ko doon na, sorry hindi ko lang totally, pagkakaintindi ko lang, ay nilagay nila yung oil sa isang canister, then pinabayaan nila for 2 years, and sabi nila, the same pa rin naman daw yung oil, ano. Pero para sa akin, iba kasi yung nandun sa loob ng canister at iba rin yung nasa loob ng makina. Yung nasa loob kasi ng makina, eh sabihin na natin, ano yan eh, exposed na yan eh. Exposed yan sa mga contaminants, pwedeng sa moisture, heat, ay yung paglamig at pag-init ng makina. So maraming reason na para mag sludge siya. So para sa akin, hindi pa rin ako naniniwala dito kasi, o sige, malaki nga yung masisave mo. Pwedeng makasave kada change oil, pwede ka makasave ng sabihin natin mga 500 to 1,000 pesos kada change oil. Kasi nga, yung 5,000 kilometers, pwedeng ma-accumulate mo yan in 1 year. Pero ang recommendation kasi is 3 months. So pwedeng makasave ka ng 1,000 pesos. Pero pag nasira yung makina mo, baka yung nasave mo na 1,000 pesos per year, eh pag yan ay nagkaroon ng oil sludge at nagkaroon ng problema, baka yung nasisave mo 1,000 per year, eh pag ginastos mo yan, okay, pag ginastos mo yan na na-overhaul yung sasakyan mo dahil sa kapabayaan sa oil, eh baka mas malaki pa. Baka yung nasave mo 10,000 At nagpa-overhaul ka, gumastos ka ng 10,000, na doble-doble pa yung problema. Kaya yun mga paps, no, kung sakali man ano, kung kayo ay magkakaroon ng kotse, kung mineral yung ilalagay ninyo every 3 months or every 5,000 kilometers, or kung fully synthetic man every 10,000 kilometers or 6 months, eh dapat magpalit na kayo ng oil para rin sa ikatatagal ng inyong makina. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung may comment kayo, just comment down below kung ano yung reaction ninyo dito sa article na to. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.